Good morning mga Opyok T V. Alright, good morning guys. So, kumusta, kumusta ang talahat? So, nandito dito na naman tayo guys. So, meron tayong ipapakita. Alright. Ito ay siyempre prutas, prutas. Itlog na magkaning pabod re. Guys, mga kapyok no, sa atong kwaon. So, ato ning tilawan og lami ra gini siya. Alright, so kailangan na to kuha tag kuhit. <laughs> Siyempre kuhit kay medyo taas man. Di lang to katkaton kay mahago na ta. Alright. <laughs> So, nandito na mga kapyok no, kita nyo to. So, alam, siguro alam nyo ano nga tawag nito. Alright. So ito yung pinakamatamis. So tinikman natin guys. Tikman natin to guys. Ito ay nakapangpabata sa ating katawan. Sa atong Alright, so na guys. Tikman natin to. Siyempre, magpasigat ag suga, ngit-ngit na sa sulod. Siyempre, ato ni gasan kay medyo kuan.
Siyempre, pag humahugas, oh, wala nilang ano yasol. So ato na ning hiwa-hiwaon kay atong tilawan. Tilawan na siya kay lami man kay ni. So nindot ni siya sa wala pa kay pamahaw, so mao ni imong kanon para mo tuhop sa imong kalawasan ang kalami. Ang kalami sa kapayas. Mao ni ang kapayas, guys. Ah, mga kapyo ko. Kau nangka kapayas eh. Siyempre, ato na hiwaon kay naman di ang kalami, oh, di ba? Alright. So nito na. Ito kainin niyo, guys, pag mga kapyo, pag umaga ba, kung kainin niyo, wala kayong wala pa kayong pamahaw. Ito ay maghuhugas sa inyong katawan. Mag-cleanser, cleansing. So, siyempre, kuha tag kutsara. Oh, atong tilawan dayon kay medyo okay man na yung pamati, pula man. So mao ni kapayas, guys, basin maingon nga mo di ni kapayas ha, kapayas ba ni. So atong tilawan, guys, nakaupyok di ano, so tilawan na to ni kapayasan ni. Mm. Tamis siya, tamis kayo. Mm. Nindot ni siya kung mao ninyong kanon kada adlaw kay pangbata papatan-on ba. Di ka hindi ka madaling tumatanda. Dahil ito ay napuno ng vitamins. Mm. Kayo. So ano inyong buhaton, guys, kada buntag kaon mo kapayas kay aron permi mo blooming inyong mga kuan ba, yung naong hamis. Mao ni siya itam, pa, pampabata, right? Kanang di ka gusto matiguang, mahadlok ka matiguang, aw. <laughs> Mao ni solusyon, kapayas, alright? So don't forget it, kapayas in the morning, every morning, morning. Aw. So, bye guys. So, daghang salamat sa panonood. God bless you all.